Ayan po guys, kapag meron pong mga chikiting sa bahay, ang bahay ay nagugulo. O, tignan niyo yung mga ginagawa nila guys.
Binabaligtad yung bahay.
Binabaligtad nila yung bahay. O, tignan nyo, naglalaro sila at may pabos-bos pa silang nalalaman. Kanina nga eh, nag-inuman sila. Kunwari, alak yung tubig, nagtatagay-tagay. Ayun o, sino yung boss dyan?
Ayak? Oo, boss.
Ayak? May ayak kayo?
Alak, ayak.
Oo, ayak. Meron daw ayak. Ayun yung ayak niya, oh, nandun sa bote. Sa water bottle niya. O, tinabi niya yung ayak niya. Ayan, ganyan. O, tapos, gumawa sila ng kwarto sa upuan. O, higa-higa na si Ayak.
Ginagaya siguro ng tatay nila.
Ayan, nalasing na po tang mga batang to sa tubig. Kanita po, ay kanita po, kanina po nag-ano po sila, tagay-tagay. Ayan, nanahimik ng konti. O, nasaan ang pulutan? Mm, gaya-gaya po tumaya ang mga bata.
Pag magulang ay lasenggo, gaya-gaya.
<laughs> Huwag daw magulang ang lasenggo, gaya-gaya ang mga bata.
Kasi nanay naglalasing pag kumanta siya, iinom siya.
Ay, lasing-lasing, iinom. Ayun, tumatagay na naman po si Aki. Ganyan po yung ginagawa nila. O, iinom po ng tubig, kunwari, boss, inom na daw ng alak. O, yan po yung ginagawa nila, guys. O, may pa-boss-boss pa silang nalalaman. O, yun. Nilabas na po nila yung kunwaring alak na tubig. At tatagay na po. O, ikaw na yung unang tumagay, inom. O, iinom na po si Aki. Yan. O, tapos ito pong katagayan niya. O, ikaw naman. Ikaw naman. O, ikaw na naman. Ay, Momo. O, bakit likod mo yung nakikita? Doon ka. Doon ka po. Hindi po nakikita si Aki, bebe.
Matulog na.
Tutulog na. Ano, nalalasing na, na naman kaagad. Ang mga batang ire. Ayun po. O. Ayan, si Yayay puro likod. Ayan, o, pupwesto na po sila dahil pag nalalasing yan, higa na naman. Napupuno na yung tiyan nila sa tubig. Ayan. O. O, magbabay na kayo, guys.
Bye-bye, guys.
Thanks for watching. Oh, yung thanks for watching ni ano, ni, oh, si ano, Yayay naman. Thanks for watching. Bye-bye po. O, magbabay ka na.
Bye-bye po.